Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Yan, pasensya na kayo at wala pa ako supply at katatapos ko lang maligo guys. Okay guys, keep on watching. Guys, nakapaglagay na ako ng oil sa aking kawali. Mainit na rin siya. Kaya let's start. Una kong igigisa ay garlic. Sunod na rin natin ang onion. Yan guys, ngayon naman maglalagay na ako ng salt. And then pepper. Yan, haluin lang natin. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong chicken. And then, maglalagay rin ako ng soy sauce. Ngayon naman guys, maglalagay ako ng konting water. Ayan.
Yan guys, matapos nating igisa ang chicken, ilalagay ko na itong Baguio beans. Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang Baguio beans with chicken yan. Adobong Baguio beans na may manok. O, di ba? Yummy! Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!